IFM News Lucena.
2.9 bilyong pisong assets na freeze. Halos nasa 2.9 bilyong piso ang na-freeze na assets at maaaring tumabo pa pataas ang halaga habang nagpapatuloy pa ang investigasyon. Kasabay pang naunang request ng Department of Public Works and Highways na mai-freeze ang bilyong halaga ng air assets na may kinalaman kay Ako Bicol Representative Elizaldy Co at sa kapatid nito na si Christopher na nadadamay sa maanomalyang flood control projects. Nitong nakaraang Martes ay pinag-utos ng Court of Appeals ang pag-freeze ng 836 bank accounts na iniugnay sa mga individual at kumpanyang sumasailalim sa investigasyon. Ayon sa Anti-Money Laundering Council, kasama rin sa frozen assets ang 12 e-wallets, 24 insurance policies, 81 sasakyan at 12 ari-arian.
IFM News Lucena.